So ito po, mag-react po tayo ah, sa nangyari kay ah, ah, Captain Michelle Sabino. Siya po yung spokesperson ng P N P Anti-Cybercrime Group na nakakolab nitong si Rendon Labador. Eh kasi si Rendon merong gimmick ngayon na nagbago na, gusto na lang tumulong daw sa kapwa, puro love-love na lang, tapos tinutugis yung pong mga masasamang elemento daw. So, uh, yun nga, ang masama nga, ay sumasablay na nga, nandadamay pa. <laughs> Okay. O, pero natanggal po sa pwesto itong si Captain Sabino. So basahin po natin yung news ha, tapos magbigay tayo ng reaksyon. Sa text message sa media, sinabi ni uh, Hernia na pansamantalang hahawak ng ibang admin duties si Sabino habang naghahanap sila ng bagong tagapagsalita ng P N P A C G, yung anti-cybercrime. Matatandaan na nalagay sa hot seat si Sabino dahil sa kontrobersyal na live coverage ng vlogger na si Rendon Labador sa raid na isinagawa ng P N P A C G sa, is- sa isang lending company na pinanghihinalaang sangkot sa maanomalyang transaksyon. Ikinadismaya ng liderato ng P N P ang live coverage ng police operation da, ni Labador sa publiko uh, dahil nasa publiko ang muka ng mga empleyado ng kumpanya na posibleng wala namang kinalaman sa mga alegasyon. Seryoso kasi to eh. 'Di ba? Hindi biro yung yung uh, operasyon na yon. Legit na na police operations yon. Pinangangambahan din na posible ring makaapekto sa follow-up operations ng pulisya. So ikinagalit din ng uh, Presidential Anti-Organized Crime Commission Head Undersecretary Gilbert Cruz dahil hindi siya inabisuhan ng A C G sa paghatak kay Labador at iba pang media para mag-cover ng isinagawang raid. Okay? React tayo. Al- alam nyo, na-meet ko si Rendon this year, di ba? Mabait sa akin yan. Mabait naman yung ugali niya pagkausap mo. Iba, iba yung persona sa online. Kaso nakikita ko talaga sa personality niya, sa ugali niya, masyadong irresponsible. Okay? Uh, iniisip niya minsan siya yung tama, la, tama lagi, palagi. Kumbaga, lahat iba mali, siya lang yung tama. Pero yung, yung diskarte naman niya, sumasablay naman. At hindi lang yun, ang problema nga, sumasablay na nga yung diskarte niya, nandadamay pa siya ng ibang tao. Diba, nabola pa niya itong si Captain, Captain Michelle Sabino. Diba yung, yung, yung seryosong operation ng pulis against sa mga illegal na mga cybercrime na mga kumpanya, kung ano mang kumpanya yan. Diba yung mga operations na inalehitimo, diba nababahiran tuloy na nagagawang for the content. Pero hindi naman kasi dapat na, kumbaga hindi ganun, hindi, hindi siya parang ganun lang, nasasama ka lang sa pulis, ire-raid nyo sa ganito. Maraming protocol yan, maraming, di ba? In fact, delikado nga yan eh, itong ginagawa ni Rendon eh. Hindi ko alam kung sinong mababa, baka may bang, mabangga siya dyan na Hindi, di ba? Ah, ganyan-ganyan siya umasta. Akala niya parang ganun lang yung ginagawa nila Idol Raffy, nila Ben Tulfo. Di ba? Parang ganun kasi yung direksyon ni Rendon eh. Parang gusto niya maging sumbungan ng bayan, parang Raffy Tulfo, Ben Tulfo, Erwin Tulfo, parang ganun eh. Hindi ganun kasi kadali yun, Rendon. Itong mga Tulfo brothers, kung makita mo, ilan ang bodyguard niyan, ilan ang abogado niyan. Kumpleto yan, kumpleto yan. Kasi kapag tumira sila, kapag ah, um, nag-operate sila, maayos, malinis, walang palya, pulido. Hindi pwede yung bara-bara lang, sasama tayo dito, ila-live ko sa ganito, ila hindi. Hindi siya ganun kadali at ah, hindi hindi pwede dito yung ano, yung parang yung tingin sa sarili, ikaw lang yung tama, ikaw lang yung ano. 'Di ba? Eh, yun nga, nakakaapekto eh, nakakaapekto sa ibang tao eh. Parang nangyari sa Episode Bar, 'di ba? Yung mga investors doon, yung mga ah, ibang kasama doon, ibang stakeholders doon. Diba? Ano nangyari sa pera nila? Ano nangyari? Yun ang problema, masyadong ah, irresponsible yung diskarte. Na ang daming nada, ang daming nadadamay, ang daming na nahihirapan. In the end, siya yung siya yung sikat, siya yung bida, pero sablay yung mga kasama niya. Aanhin mo naman yun, di ba? And sa akin, kahit na mabait sa akin si Rendon, eh pag nakikita kong ganun, parang mali yung diskarte talaga. So anyway guys, yun lang po yung latest po natin. Thank you very much po. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.